Aries, ang pahiwatig ng mga bituin, sa trabaho, maganda ang daloy ng buong araw. Walang nakikitang balakid sa iyong mga gawain, kaya samantalahin mo ito upang mag-focus sa mga mahahalagang bagay. Ang pagiging masipag at dedikado ay magdadala sa iyo ng kasiyahan at tagumpay. Subukan mong iorganisa ang iyong oras upang mas maging produktibo at magawa ang mga nakatakdang tungkulin. Kung may makakausap ka na masyadong magarbo pero paulit-ulit lang ang sinasabi, umiwas na agad upang hindi masayang ang oras at enerhiya mo. Piliin mo ang mga pakikipag-usap na may kabuluhan at may konkretong layunin. Pagdating sa usaping pinansyal, maging maingat sa buong araw. Iwasan ang paggastos sa mga bagay na hindi kinakailangan. Tandaan, ang maingat na paghawak ng pera ay susi sa mas maayos na kinabukasan.
Payo ng kalikasan ng mga bituin, gawin mo ang mga bagay na simple ngunit may malaking ambag sa iyong araw, iwasan ang pagiging pabigla-bigla at siguraduhin may balanse ang bawat desisyon. Taurus, ang pahiwatig ng sikat ng araw, kung may nakatakdang usapan o meeting, siguraduhin ito'y mapuntahan mo, kahit pa mga dati mong kausap lamang ang mga ito. Magbigay pansin dahil may bagong impormasyon o ideya silang maaaring ibahagi na makakatulong sa iyong mga plano. Ang maayos na pakikipag-usap ay magbibigay daan sa matagumpay na pagkakasunduan, kaya pagtuunan mo ito ng pansin. Sa pag-ibig, may pagkakataong subukin ang iyong pasensya, huwag magpadala sa bugso ng damdamin, maging mahinahon at intindihin ang sitwasyon bago kumilos o magsalita, at kung may kinalaman sa mga transaksyon na may kaugnayan sa kamag-anak, mas mainam na maging maingat, maglaan ng oras para suriin ang bawat detalye bago magdesisyon upang maiwasan ang hindi inaasahang komplikasyon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw.
Kahit simple o maikli ang iyong gagawin, tiyakin mong ito'y may halaga at direksyon. Ang pagiging maingat at mapanuri ay susi sa tagumpay ng iyong araw. Gemini, ang pahiwatig ng mga bituin, iwasan ang mga deal o usapan na may kinalaman sa mga malalayong transaksyon, sa halip na maging pakinabang, baka ito'y magdala lamang ng hindi inaasahang gastos o abala. Mas mainam na unahin ang mga bagay na mas praktikal at may agarang resulta. Pagdating naman sa relasyon, bigyan ng oras ang mga sinabi o hiling ng minamahal. Ang simpleng pagtugon sa kanilang nais ay magdudulot ng positibong enerhiya sa inyong samahan at magpapasigla sa iyong araw. At sa trabaho, pagtuunan mo ng pansin ang mga gawain at iwasang magpaapekto sa mga distraksyon. Ang pagiging focus ay magdadala ng mas magagandang resulta. Kung may mga suliraning nais ilabas sa magulang, huwag matakot magbahagi, hindi ka agad huhusgahan at tiyak na may malasakit silang ipapakita. Mula sa kanila, makakakuha ka ng payo o gabay na maaaring makatulong sa iyong desisyon, payo ng kalikasan ng mga bituin. Ang kahit maliit na hakbang na may malasakit at intensyon ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Gamitin ang araw na ito upang mapalapit sa mga mahal mo sa buhay at mas mapabuti ang iyong sarili. Cancer, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, ang iyong aura ay puno ng positibong enerhiya. Kung mayroon kang mga plano na nais mong isakatuparan, lalo na sa aspeto ng negosyo o pakikipagsosyo, ang pagkakataon ay nasa iyong kamay. Maganda ang pagkakataon na makipagtulungan sa mga taong may sapat na karanasan, ngunit ang mas mabilis na pag-angat ay maaaring mangyari kung ang unang magiging katuwang mo ay isang babae. Sa aspeto ng mga investment, kung may nag-alok sa iyo ng oportunidad, huwag agad itong tanggihan. Siguraduhing pag-aralan ng mabuti ang mga detalye at tiyaking ito'y legal, kahit pa maliit na kita lamang ang maibabalik sa simula. Ang mahalaga, makakapagsimula ka ng dahan-dahan at unti-unting makakaipon. Sa trabaho, maging maingat at mag-ingat sa lahat ng aspeto ng iyong araw. Iwasan ang anumang pagkakamali na maaaring magdulot ng abala o problema sa hinaharap. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw.
Gawin mo ang mga hakbang na magpapalakas sa iyong sarili at magbibigay ng positibong daloy sa iyong araw, kahit na ito ay simpleng mga gawain lamang. Leo, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, ikaw ay may malakas na pakiramdam ng awa para sa iyong mga kamag-anak o malalapit na kaibigan, gayunpaman, mag-ingat ka at iwasan ang pagbibigay ng labis na tulong sa kanila ngayon dahil maaari itong magdulot ng hindi inaasahang gastos. Kung magpapatuloy ka sa pagbibigay ng tulong, may posibilidad na mawala ang swerte na sana ay mapunta sa iyo at sa iyong mga plano. Mag-ingat din sa mga usapan tungkol sa pera, kung maaari, iwasan mo muna ito upang hindi ka mapagod at mawalan ng focus. Pagdating sa pag-ibig, kung may mga alaala ka ng mga magagandang sandali, huwag kalimutang ipagpatuloy ang pagpapakita ng pagmamahal. Ang maliliit na bagay na maaari mong gawin ay magdadala ng kaligayahan at magpapalalim ng inyong samahan. Payo ng kalikasan ng mga bituin. Kahit na ang maliliit na hakbang ng pag-aalaga at pagpapakita ng malasakit ay magbibigay ng magagandang resulta sa iyong araw. Virgo, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, may posibilidad na makatagpo ka ng isang bisita o makausap ang isang tao na matagal mo nang hindi nakikita. Kung ang tao ay may mga ideya na makakatulong sa iyong negosyo o pagpapalago ng iyong yaman, pakinggan ito dahil may magandang pagkakataon para sa pag-usbong. Gayunpaman, kung ang tao ay mag-aalok lamang ng pautang, mas mainam na tanggihan ito upang hindi ka malubog sa mga problema sa hinaharap. Sa loob ng iyong tahanan, kung may isang miyembro ng pamilya na nag-a-apply para sa trabaho, bigyan mo sila ng magandang payo. Mahalaga na maging maaga sa oras upang makuha ang swerte at tagumpay sa kanilang aplikasyon. Sa trabaho, i-prioritize ang mga gawain na ibinigay ng iyong superior, lalo na kung ito ay isang babae. Ang kanyang mga ideya at suporta ay magiging malaking tulong upang mapadali ang iyong mga responsibilidad at magtagumpay. Payo ng kalikasan ng mga bituin.
Kahit na ang mga simpleng hakbang ay makapagdadala ng malaking pagbabago sa iyong araw, gawin ang iyong mga desisyon ng may pag-iingat at malinaw na layunin upang mapabuti ang iyong kapalaran. Libra, ang pahiwatig para sa iyo, Libra, kung mayroon kang planong pumunta sa isang bagong lugar, mas mainam na mag-isip ng dalawang beses bago ituloy ang iyong lakad. Ang lugar na iyon ay puno ng tukso at maaaring magdulot ng mga hindi kanais-nais na sitwasyon, na magpapahirap sa iyo sa mga darating na araw. Ang pinapahiwatig ng mga bituin ay hindi magandang pagkakataon ito para kumita. Sa halip, magiging dahilan ito ng mga hindi inaasahang gastos at problema sa iyong relasyon. Kung magpapatuloy ka sa pagpunta, maaaring makuha mo ang negatibong epekto na maaaring magdulot ng hidwaan o hindi pagkakaunawaan. Sa usaping pera, kung mayroon kang ekstra na halaga na maaari mong ipamigay, maganda na ito'y ibigay sa mga taong malapit sa iyo, tulad ng anak o asawa. Ang paggawa nito ay magdadala ng swerte at magandang enerhiya sa kanila, na magsisilbing gabay sa mga desisyon nilang magdudulot ng kasaganaan at tagumpay sa mga susunod na araw. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Gawin ang mga simpleng hakbang na magbibigay ng magaan na daloy ng positibong enerhiya sa iyong paligid, at hayaan na ang mga maliliit na aksyon ay magbukas ng mas magagandang oportunidad sa iyo. Scorpio, ang pahiwatig ng mga bituin, sa iyong trabaho, walang nakatagilid na problema. Maganda ang takbo ng mga gawain at maaari mong asahan na mapansin ka ng iyong mga superiors dahil sa iyong kasipagan at dedikasyon. Patuloy na ipakita ang iyong mga lakas at ang iyong tiyaga, at ang tagumpay ay tiyak na darating. Ang kailangan mo lamang iwasan ay ang mga kasamahan mo sa trabaho na mag-aaya sa iyo sa labas ng iyong trabaho. Ang mga ganitong sitwasyon ay magdadala ng kalungkutan at pag-aalala sa iyo sa hinaharap, kaya't mainam na iwasan ang mga ito ngayong araw.
Sa usapin ng pag-ibig, huwag masyadong magmadali sa pagpapahayag ng mga saloobin tungkol sa maliliit na isyo.
Maging maunawain at bigyan ng oras ang iyong partner. Kung mayroon mang konting pagkakaiba o di pagkakaunawaan, mas mainam na itama ito sa ibang pagkakataon upang hindi maging sanhi ng hidwaan. Sa halip, ang mga hakbang na gagawin mo upang magkaayos ay magbibigay ng mas malalim na kaligayahan at mas matibay na relasyon, payo ng mga kalikasan ng mga bituin.
Maglaan ng oras para sa mga maliliit na hakbang na magpapalakas sa iyong relasyon at sa iyong trabaho, at ang mga simpleng aksyon ay magiging susi sa pagpapabuti ng iyong kalagayan. Sagittarius, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, may mga pagkakataon na may mga miyembro ng pamilya na maghihiling sa iyo na makisama sa kanilang mga lakad. Maganda na sumama ka sa kanila, hindi lamang upang magbigay ng suporta kundi upang matulungan silang ayusin ang mga isyu o hindi pagkakaintindihan na maaaring mangyari sa kanilang mga pakikitungo. Ang iyong presensya at tamang desisyon ay magiging gabay para itama ang anumang pagkakamali at mapabuti ang kanilang mga plano. Sa trabaho, walang nakatagilid na problema, magpatuloy na maging masipag at mag-focus sa iyong mga gawain, gayunpaman, mag-ingat na huwag magbigay ng labis na tiwala sa mga tao sa iyong paligid ngayong araw. Iwasan ang pagpapakita ng pagiging too open o transparent hanggang hindi pa malinaw ang lahat ng detalye sa iyong mga gawain. Matapos makumpleto ang mga task at proyekto, doon mo ipakita ang iyong mga ideya at mga plano. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Maging masipag at maglaan ng oras para sa mga simpleng hakbang na magdadala ng positibong resulta sa iyong araw. Ang iyong mga desisyon at aksyon ay magdadala ng tagumpay at kasiyahan. Capricorn, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging matyaga at maunawain sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang pagiging handa na makinig at magbigay ng konsiderasyon sa opinyon at nararamdaman ng iyong minamahal ay magdudulot ng isang magaan at maayos na araw para sa inyo. Laging alalahanin ang mga napag-usapan ninyo at tiyaking hindi mo nakakalimutan ang mga bagay na mahalaga sa kanya, dahil ang mga simpleng hakbang na ito ay nagpapakita ng iyong malasakit at pagmamahal.
Sa usaping pera at trabaho, ito na ang tamang pagkakataon upang maging masinop at maingat sa bawat hakbang na gagawin. Ang pagiging maingat sa iyong mga desisyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay at kasiyahan sa iyong mga plano, kaya't huwag hayaang mapabayaan ang mga detalye, payo ng mga kalikasan ng mga bituin. Maging maingat at maglaan ng oras sa mga maliliit na hakbang na gagawin mo, at magtulungan ang iyong mga aksyon upang maghatid ng magagandang resulta, kahit na ito ay mga simpleng bagay lamang. Aquarius, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, Aquarius, may posibilidad ng mga tampuhan sa iyong relasyon. Kung ikaw ay nadarama ng mga alalahanin o selos, mainam na kontrolin ang iyong emosyon at huwag magpadalos-dalos sa pagpapahayag ng iyong saloobin. Ang mga salitang sinabi sa ilalim ng galit ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan at magpalala ng sitwasyon. Maging mahinahon at magtiwala sa iyong minamahal, sapagkat ang tiwala ay susi sa pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa at pagmamahalan. Sa trabaho, kung mayroon kang kaalaman o impormasyon na makakatulong upang mapabilis ang isang gawain, mas mainam na ikaw muna ang magsagawa nito upang hindi mawala ang oportunidad. Ang iyong kasanayan at kakayahan ay magiging susi sa pag-aayos ng mga bagay at pagpapabuti ng iyong trabaho. Sa usaping pera, itinutok ang iyong pansin sa pagpapalago at pagtulong sa iyong minamahal, lalo na sa mga taong malapit sa iyo, upang madala ang kasaganaan sa inyong pamilya. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan. Maging mahinahon at maglaan ng oras para sa mga simpleng hakbang na magbibigay gabay sa iyong relasyon at sa iyong trabaho. Ang iyong mga pagkilos, kahit na maliliit, ay magdadala ng magagandang pagbabago sa iyong buhay. Pisces, ang pahiwatig ng mga bituin, sa trabaho, wala namang nakikitang malalaking problema o pagsubok. Ang iyong dedikasyon at kasipagan ay magbibigay ng magandang impression sa iyong mga superiors. Ang iyong tiyaga at kasanayan sa trabaho ay magbubukas ng mga oportunidad para sa iyong tagumpay. Gayunpaman, iwasan ang mga kasamahan na laging may hinihinging pabor o nakikipagsuyo, dahil maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaintindihan o pabigat na sitwasyon.
Sa iyong mga pakikipag-usap sa iba, huwag basta-basta maniwala sa mga sinabi ng ibang tao, lalo na kung hindi mo sila lubos na kilala. Ang mga hindi kilalang tao ay maaaring magdala ng hindi kanais-nais na impluwensya sa iyong buhay, kaya't mag-ingat sa mga desisyon na gagawin. Sa usaping pera, mas mainam na tumulong sa iyong mga anak na may asawa, sapagkat ang tulong na ibibigay mo sa kanila ay magdadala ng swerte at kasaganaan sa inyong pamilya. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw. Maging maingat at maglaan ng oras upang mapabuti ang iyong trabaho at ugnayan sa pamilya. Ang bawat maliit na hakbang ay may malaking epekto sa iyong pangarap at kaligayahan.